Atay siya kita kabayo bay. Wala, tigbas. Lagi gulgul.
Mauna na ako sa iyo, kaibigan.
Saan ba ka dumaan?
Tingnan mo lang.
Lah, oh my God. Totoo talaga, may kapangyarihan, biglang nawala. Ayun siya mga kadol, hindi pa rin siya nawala. Palapit tayo. Hindi man siya makita sa atin. Kasi nagano tayo. Nag, uh, nagbarikid po tayo mga kadol. Ang haba ng bangkaw mga kadol. Ang haba. At saka may itak pa. Oh my God. Saan kaya patungo itong taong ito? Ayun siya mga kadol. Parang tingin dito. Mga kadol, boses ng kabayo. Saan? Parang hinabol niya. Tahimik lang para marinig yung boses ko. Hindi ko lang. Yun. Yun, biglang nawala yung boses ng kabayo. Parang hinahabol niya. Oh my God. Mukha baka may tikbalang dito. Nako. Aso at taka. Yung tikbalang. Yung hinahabol yata siguro niya. Alamin natin to. Hindi lang natin siya kukulatin. Baka tayo matatamaan yan. Oh my God, yun hinahabol niya. Hinahanap niya yung boses ng kabayo. Oh my God. Oh my goodness talaga to. Yan. Siya. Palapit tayo. Yun, biglang. Biglang nawala yung boses ng kabayo mga kadol. Siya. Why?
Parang may hinahanap. Parang patungo na dyan. Hmm, patay! Nisakit kabayo! Nisakit! Ala! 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 Patay! Lagi kulkul. Natamaan. Lalo. Yung tikbalang mga kadol. Sumigaw. Tatamaan. Dito lang tayo baka mat tayo matamaan. Baka maalaan pa tayo ng tikbalang dito. Parang natamaan kasi sumigaw yung tikbalang. Patay. Oh, patay sakit yung kabayo bay. Ala, kitugas. Lagi kulkul. Ano yung mga kadol? Una, yung una. Parang hindi napuruhan yung sigaw ng tikbalang. At saka yung kabayo, boses ng kabayo. At saka yung pangalawa niyang tira, parang napuruhan at saka hinabol niya. At parang ano, tinadtad niya. Tinadtad niya. At sabi niya, sila po daw, ang, ang tikbalang po daw yung pumatay sa kanyang pamilya. Kaya ito naghiganti. Hmm? Grabe, parang pinipino-pino. Lapit, lapitan kaya natin mga kadol. Lapitan po natin. Lapitan po natin mga kadol. Ano kaya, baka siya lang po nakikita kasi wala akong nakikita dito.
Bye. Uy, uy! Pwede ko kalaban. Uy, uy. Uy! Sino, kisa ka? Hong naman kayo sa bukid. Delikado kayo diri.
Nato ko diri sa bukid. Ako diri sa bukid. Kay pangitaon ako ang mga tikbalang. Mga wild dog nga nihurot sa akong mga pamilya.
Laka.
Kay manimalos ko.
Ganun ba? Kasi yun po yung hinahanap ko. Kasi may nag-request sa akin, sa akin, dito sa bundok na ito. Bakit nag-isa ka lang dito?
Nag-isa ako. Dahil ayaw kong may masaktan. Ayaw kong may taong madamay.
Oh my God. Bay, relax na bay ha. Hindi ako kalaban bay. Sinong pangalan mo?
Ako si Rami na ibang, ibang giitan dito sa bundok. At hinhanap ko yung mga wild dog at mga tikbalang. Dahil sila ang umuubos sa mga kasamahan ko at mga pamilya ko.
Ganun ba? Ganun ba? Ay, hindi ako kaaway kaibigan. Ako pala si Mangkiting. Kasi po, uh, mayroong residente dito, baka kasamahan nyo. Na, nag-request sa akin dito na i-explore ko ito, yung bundok na ito. Kasi hinahabol ko at hinahanap ko yung kung ano talaga yung katotoo, yung tikbalang na at saka mga wild dog na maraming uh, pinatay dito at nawala yung mga ibang, ibang mga tao dito. Kaya totoo pala yung sinasabi sa mga residente dito. Kaya ikaw lang po nag-isa dito?
Wala mag-isa dito.
Ba
Kasi ayaw kong may madamay ng mga tao.
ang bait mo pala. Ako si Mangkiting tapos bakit ano sino yung ano mo ni binangkaw?
Wild dog yun.
Wild dog. Akala ko tikbalang kasi may boses ng tikbalang nadinig mo.
Oo, dinig ko dun. Akala ko nga, tikbalang yung nandun.
Ayun pala, wild dog.
Wild dog pala.
Oh, may wild dog na, may aso din na boses yung na, ano ko nakita, akala ko yung hinahabol mo. Kaya kanina lang ako suna, sumusunod sa iyo. Kanina lang. Kaya sinusundan ko habang nakita ko yung may hawak ka ng bangkaw, sinusundan kita. At yun, mayroon kang binangkaw. So, ganito kaibigan. Ah, uh, uh, Ram, Ram ba to no? Ram ang kasama ang pangalan mo?
Oo.
Oh, wag, wag ka nang magalit. Ato na. Uh, bakit? Nakikita mo ba?
Oo, nakikita ko sila.
Uh, may kapangyarihan, may kakayahan kang makikita yung mga elemento, mga ibang nilalang dito?
Meron. Dahil meron akong,
Meron kang third eye?
oh, meron akong third eye at meron akong mga kaibigang engkanto dito.
Ay, may kaibigan kang engkanto? Ano? Hindi yan masamang engkanto?
Hindi, mga mababait yan sila.
Mabait? Bakit ba? Ano ba yung... Bakit? Nakalabas ba yung mga tikbalang at saka yung mga wild dog? Anong sabi sa... Mayroon bang sinasabi po yung mga kaibigan mong engkanto?
Meron.
Mayroon? Ano ba yung sabi niya?
Lumabas raw sila para manghunting ng mga tao ulit.
Oh my God.
Kaya, kaya kami nandito.
Bay, marunong lagi ka magtagalog, bay.
Sabi, sabi lang yan ng abyan ko.
Ay, may abyan ka pala.
Oh, meron.
May, may umuutos sa'yo.
Meron um, umuutos sa akin.
Ah, tapos yun, sumu- may, may sumusunod sa'yo. Tapos yun, ang sundin mo yung sinasalita.
Oh, meron.
Ah, kung, ano, ang grabe ka naman. May abyan ka pala. Kaya pala hindi ka natatakot. Kaya pala nag-iisa ka lang dito sa bundok na ito. Ano, malayo ba dito yung mga engkanto? May mga ano ba sila? May, yung tikbalang may lagusan or bakit nakalabas sila?
Meron dahil meron silang
Malayo pang lagusan nila dito?
malayo pang lagusan nila dito.
My God. So sa mga ano mo, sa mga kaibigan mo, malayo, malayo din.
Malayo pa.
Ano bang kahit, ano ba, timailhan? May malaking puno ba or baliti ba?
Meron dyan sa itaas.
Oh my God.
Merong malaking kahoy dyan.
Ang baliti.
Oh.
Yun ang sa mga kaibigan mong uh, engkanto.
Oh, yan.
Yun ang sa ano, sa tikbalang, hindi mo, hindi pa maalam. Ano pa, naghanap pa ka. Naghanap mo pa. Hinahanap mo pa.
Meron akong nakita rito pero
Ba, ganun ba? Nasaan ba?
dyan.
Diyan?
Oh.
Dito sa paligid ko, dito, dito, mayroon ba, mayroon ba kang nakita sa dito sa paligid ko?
Meron.
Mayroon? Ano yun, mababait? Hindi.
Masama yan.
Masama yan? Nasaan ba banda?
Oh, andyan.
Habulin mo. Kunin mo yung bangkaw mo. Bangkawin natin. Pwede ka, sa, bra, uh, sa Ram, pwede ba ka sasama sa akin kapag mag-explore ko mag-isa?
Pwede.
Tulungan kita na ano, uh, tutulungan kita na ubusin po natin yung mga mga nilang, mga masamang nilang. Kapag mayroon akong kasama, hindi kita isasama. Ayos ba sa'yo?
Oh, sige.
Kapag mag-isa ako, kapag araw, ganito, ah, uh, wala, wala, wala akong kasama, pwede kita sa, ano, saan ba, saan ba yung bahay mo?
Nandyan yung bahay ko, sa kabilang bundok.
Walang bundok?
Yung may malaking kahoy.
Ha? Malaking kahoy?
Oh.
Yung bahay mo, malaking, nasa malaking kahoy?
Oh, nandyan sa, yung,
Hindi ba? Hindi kagaya sa amin? Yung may bubong?
hindi. Malaking kahoy lang ang tinitirhan ko.
So, ganun pa, ganun ba? May kakayahan kang mawala.
Meron.
Okay. Buti, buti hindi mo ako tinuluyan. Alam mo ba kung ano ang ano mga ugali sa mga tao?
Ang iba alam ko, ang iba hindi.
Kapag hindi, yun masama.
Yun ang masama.
Okay. Buti hindi mo ako tinuluyan, no? So salamat sa iyo, Ram, nga akala ko dito sa gubat na ito, akala ko walang tao kasi yun lang po ang sabi sa ibang residente dito. Kaya yung una, yung una kong explore, nakita na kita, yung ganyan yung suot mo. At saka may itak. Kaya sinusundan ko habang paakyat ako ng taas, ik- ikaw din para ding may hinahabol at hinahanap. At saka Pagkatapos nalubat yung cellphone ko at umuwi ako. Akala ko hindi na ako makauwi dahil naabutan po ako ng dilim. So, ganito, Ram. Ah, uh, nasa na ba yung nasa Mangilin na lang sa likuran ko? Wala na?
Wala na, tinugis na ng kaibigan ko.
Uy, marami ka pala ng kaibigan dito.
Oh.
Ganun ba? Sige, sige. So, ganito Ram. Saan ba tayo magkikita? Kapag uh, kailangan kita.
Punta mo yung malaking puno dun. Kabilang bundok.
Malaking puno? Anong, ano, tamilhan?
Basta merong malaking puno dyan.
Malaking puno?
Oh.
Sa, sa kabilang bundok?
Oh, sa kabilang bundok. Iyan lang ang nag-iisang puno dyan na malaki.
Naku. Baka magagalit yung mga kasama mo, sabihan mo lang na may kaibigan ka ng tao din sa tulad mo.
Oh, dahil nandito sila na naririnig nila ang boses mo ngayon.
Alam nila na, na ano. Ah, pwede ba ako pwede ba na ako sila makita, Ram, kahit hindi makita sa kamera?
Pwede.
Pwede. Ano lang? Hawakan mo lang yung kamay, hawak lang ako sa iyo. Ano, hawak lang ako sa iyo para makita kung mga kaibigan mo.
Oh, pwede.
Paano sa kamera? Sabihan mo nga kung kung pwede ba sila mapakita sa kamera.
Ah, hindi sila pwede sa kamera dahil makuan kuan sila. Hindi sila payag.
Hindi sila papayag.
Oh.
So, ah, sige, ako lang po ang gusto makita sa kanila. Kung ano po yung mga itsura nila. Ano ba, katulad ba sa atin?
Hindi.
Hindi.
Hindi sila katulad sa atin.
Ano ba yung mga, ano lang, hindi lang ako mag, hindi ko lang sila gusto makita. At ano lang, ikwento mo na lang kung anong itsura nila.
Oh.
Sige, anong itsura nila? Ikwento mo lang. Kasi para rin ako natatakot.
Hindi sila katulad natin. Iba sila.
Diba? Mapangit mga mukha nila.
Oh, mga pangit.
Pero mababait yung iba.
Oh, mababait naman.
Ay, yung ano, yung kay yung mga masama, ganun din yung mga mukha nila.
Ganon din sila.
Pero yung mga ano, yung tinutugis yung tikbalang, ano ba yun? Ah, ano ba, tikbalang, ano ba? Kasi nadinig ko sa kwento na yun. Ang katunga nila ay kabayo at, sa, at tapos yung ano, yung ganyan, ta, parang tao.
Oh, ganyan sila. Oh.
Pero bakit ba sila ano? Bakit ba sila masama?
Eh, kasi wala silang ibang magawa. Kaya, manakit na lang sila ng ibang tao.
Ganun ba? O, sige, sige. Uh, ano lang mo na yung sundang, baka sobrang tulis oh.
Akala ko ay masama ka.
Ayan.
So ganito, Ram, ka, salam, maraming salamat po na nakilala kita at meron na akong uh, kasama na mag-isa di, uh, kapag araw. Kapag mayroon akong kasama mga ka-idol, uh, hindi ko yung disturbuhin dahil malayo po yung natira niya. Ay puno, ano, isang malaking puno daw yung titira niya. Iwan ko kung ano ba, baliti ba o ano ba, no? So kapag gabi, uh, pag may kasama ko, hindi ko siyang isasama, no? Kapag gabi na uh, wala akong kasama, siya ang sasamahin ko, no? So kasi po ay banggitan po, no? Banggitang uh, Ram na si, siya si Ram na banggitan dito sa gubat nito na hinahabol po yung mga nilalang, no? Mga masamang nilalang. So maraming maraming salamat po, no? So ganito Ram, uh, uh, uwi na po, uh, uwi na sana ako. Uwi na ako.
Mauna na ako sa iyo, kaibigan.
Saan ba ka dumaan?
Tingnan mo lang.
Lah, oh my God. Totoo talaga, may kapangyarihan, biglang nawala. Oh my goodness. So yung mga kadol, uwi na din ako, no? Uh, bigyan po siya nawala mga kadol. Uh, parang naglaho, no? Biglang ganun lang. So akala ko ay masama siya, no? Dahil uh, hindi ko lang, ano ba, ni-speak na mabait pala siya at uh, isa din siyang naghabol sa mga uh, masamang nilalang. So yun mga kadol, uwi na din ako. Uh, mag-ingat lang po tayo. So sana po mga kadol, i-share ko na itong video na ito.